Kung hanap mo ang paborito mong lutong bahay na pagkain sa Banawe, Quezon City, dito sa Paluto, Sizzling Nga Po, makikita mo ang lahat ng hinahanap mo. May tapsilog, short order, single order, pulutan, seafood, noodles, soup, dishes, special fried rice at kahit bulk order available dito. Swak sa budget at easy access para sa mga taga Quezon City. Hindi pwedeng palampasin. Kahit medyo late na kaming dumating matapos ang aming badminton games, warmly welcomed kami ng manager at ng staff. Sinabihan kami na ma-accommodate kami kahit na last order na kami for the day. Kami ay nag-order ng pork sinigang, sizzling seafood, lechon kawali, nilagang baka at beef broccoli. Lahat masarap! Pati ang leche flan, perfect dessert para tapusin ang aming dinner. Ang lugar na ito ay special dahil sa kabila ng mataas na presyo ng mga bilihin ngayon, nabibigay pa rin nila ang quality at affordability plus super bait ng staff. Dahil dyan, 5 stars kayo sa amin. Isama na sa listahan ang Paluto Sizzling Nga Po sa Affordable Eats PH. Kaya kung Quezon City food trip ang hanap mo, ito ang para sa'yo.